At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa ating lahat at uh, pinagpalang Kapaskuhan po sa ating lahat. Nawa ay uh, datnan kayo ng pagpapala at kabutihan ng Diyos sa inyo pong mga tahanan at uh, sa lahat din po ng dako ng ating daigdig na patuloy pong uh, nakikinig at sumusubaybay sa araw-araw ng pagpapala. Ito po ay hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach. Panalangin po tayo. Aming Ama sa Langit, marami pong salamat na sa araw pong ito ay lubos kami nagpapasalamat dahil ikaw ay dumating sa buhay namin at ikaw ang uh, tunay na tagapagligtas ng buong mundo. Salamat sa mga taong patuloy na lumalapit at uh, sa iyo ay nagtitiwala sa kanila pong uh, mga buhay. Ikaw po ang patuloy na matanyag at ikaw din po ang patuloy na maging Panginoon at tagapagligtas ng lahat din po ng aming mga kababayan na patuloy pa rin uh, naghahanap, Panginoon, ng tunay na kaligtasan at ka, ka, kaligayahan at kasapatan na sa iyo lamang po ma- makikita at mararanasan. Sa pangalan ni Jesus, ito po din po ang aming hiling na ang Espiritu Santo ay patuloy na magbigay po ng gabay at pagtutuwid at pag, at, uh, pagbibigay uh, ng direksyon po sa amin, sa aming pag-aaral sa araw pong ito. Salamat o Diyos, sa pangalan ng Panginoong Kristo. Amen. Amen. So tuloy-tuloy po tayo sa ating pong uh, pag-aaral ng salita ng Diyos at uh, ito po ay uh, ang pag-aaral po natin ngayon ay uh, base sa ating pong uh, kapanahonan ngayon ay Kapaskuhan. No? At uh, matatandaan po natin na ang Panginoong Kristo ay uh, uh, dumating sa mundong ito bilang isang sanggol at isang uh, uh, servant, no? Uh, isang uh, tutubos sa atin sa ating pong mga kasalanan at uh, tayo po ay bibigyan ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Kanya. So basahin po natin ang Lucas two, uh, eight hanggang twenty. No? Ang sabi po dito, doon ay may mga pastol na nasa, nasa parang at nagbabantay sa kanilang mga tupa ng gabing iyon. Lumapit at tumayo sa kalagitnaan nila ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa kapaligiran nila ang nakasisilaw na kaluwalhatian ng Panginoon. Ganun na lamang ang kanilang pagkatakot.
Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot. Ako'y may dalang magandang balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Isinilang ngayon sa bayan ni David ang inyong tap- tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Ito ang iyong palatandaan. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang sabsaban." Bigla nilang nakitang kasama ng anghel ang isang malaking hukbo ng mga anghel sa kalangitan. Sila'y nagpupuri sa Diyos at umaawit, papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa at kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Nang makaalis na ang mga anghel pabalik sa langit, ang mga pastol ay nag-usap-usap. Tayo na sa Bethlehem. Tingnan natin ang pangyayaring ito na ibinalita sa atin ng Panginoon. Nagmamadali silang pumaroon at natagpuan nila sina Maria at Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Sinalaysay ng mga pastol ang sinabi ng anghel tungkol sa, sa, sa sanggol. Namangha ang lahat ng, ng, ng nakarinig sa sinabi ng pastol. Tinandaan nito ni Maria ang mga bagay na ito at ito'y kanyang pinagbulay-bulayan. Umalis ang mga pastol na nagpupuri sa Diyos at nagpapahayag ng kanyang kadakilaan dahil sa lahat ng narinig nila at nakita ayon sa sinabi sa kanila ng anghel. Amen. So, ito pong uh, ating pong lesson sa uh, ating pong uh, pag-aaral ngayon ay patungkol sa mga mensaherong ginamit ng Diyos nung unang dumating ang ating Panginoon. Alam nyo, napakabuti ng Panginoon dahil uh, eh, kahit na po itong mga pastol na ito, yung mga mensaherong ito na ginamit ng Panginoon, eh masasabi natin ito yung mga ordinaryong mga manggagawa lamang, no? At sa nung sa kapanahonan po nila, no, ay ang pagpapastol ay uh, sa tingin ng iba, no, ay pinakamababang uri ng uh, pag, uh, pagtatrabaho sa kapanahonan nila. Pero alam nyo, ang Panginoon hindi siya namimili, no, kung sino ang gagamitin niya para sa kanyang kaluwalhatian. At makikita po natin, meron tayong mga aral na makikita kung bakit ang mga pastol o yung mga mga pastol na ito na nasa parang, no, na na nagbabantay sa kanilang mga tupa, ang pinili ng Diyos na bigyan ng unang uh, magandang balita. At uh, ang balita na yan ay dumating ang Panginoong Jesucristo, ang Mesaya na inaantay ng mga Hudyo at, at mga, mga tao na kikilala po sa Kanya. Tingnan po natin ang uh, mga aral na ito mula sa mga sumusunod na mga talata. Ang unang aral dito ay makikita po natin sa sa talata eight, no, hanggang uh, sampu, no? At uh, alam po natin na sabi dito ang mga anghel, no? Ang, ang ang isang anghel na si Gabriel, no? Una, isang anghel pa lang po makikita natin diyan, no? Ay uh, nagbigay ho ng mensahe, no? At nagpakita dun sa mga pastol. At uh, sabi nga, no, nakita ng pastol yung mga yung anghel na yan, no, si Gabriel, no, ay nagkaroon sila ng takot, no? Uh, kung ating pag-aaralan ang mga ang mga shepherd, uh, yung mga nagshe-shepherd, yung mga pastol, ay matatapang po yan kasi sila po yung nagpoprotekta dun sa mga alaga nilang mga tupa, no? Sa mga mababangis na hayop, sa oso, sa mga leon, no? At sa anong pang mga klase ng mga panganib, no, ay ililigtas nila yung mga mga sheep na yan, ano? Pero dito, nung nakita nila ang anghel, pwede naman nung tumakbo na sila, eh, di ba? Dahil sa sobrang dilim ng kanilang paligid, no? Maaaring siguro uh, konting sigalang po yung kanilang nandun na liwanag, pero bigla pong nagliwanag ang buong uh, parang, oh, buong, uh, buong field, no? At uh, doon po sila nagkaroon ng takot. Pero dito, makikita po natin na sila po ay matyagang nakinig sa mensahe tungkol sa pagsilang ng tagapagligtas. Yan, meron silang uh, uh, tenga para makinig ng mensahe mula sa anghel ng Panginoon. At alam nila na ang mensahe na yon ay galing sa Panginoon. Ang sabi po sa verse eight, no, doon ay may mga pastol na nasa parang at nagbabantay ng kanilang mga tupa ng gabing iyon. Lumapit at tumayo sa kalagitnaan nila ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa kapaligiran nito at nakaka, at naka, nakasisilaw na kaluwalhatian ng Panginoon. Ganun na lamang ang kanilang pagkatakot. Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong matakot. Ako ay may dalang magandang balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Isinilang ngayon sa bayan ni David ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Ito ang inyong palatandaan, matatagpuan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang sabsaban. Sa verse thirteen, sabi diyan, bigla nilang nakitang kasama ng anghel ang isang malaking hukbo ng mga anghel sa kalangitan. Sila'y nagpuri sa Diyos at umawit. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay, ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Ang pag-asa po natin na, na dumating, no, ang Panginoong Jesucristo ay nagbigay po sa atin ng tunay na, sabi nga eh, ng kaluwalhatian ng Panginoon at kapayapaan po sa ating mga puso. Alam niyo sa sa Biblia, no, pagka nakita niyo yung peace, no, sa Hebrew word is shalom, no. Ang ibig sabihin nun, yung well-being natin ay uh, uh, healthy, maganda po yung ating uh, uh, pangangatawan, ang ating kaisipan, no. Ang lahat ng parte ng ating uh, katauhan ay maayos, no? At meron po tayong tinatawag na na satisfaction. Yun po ibig sabihin ng shalom, hindi lang yung basta yung kapayapaan, no? Madali pong uh, sabihin na, ay, ako'y mapayapa pagka tahimik ang lugar o tahimik ang kapaligiran. Pero yung kapayapaan na yan, no? Eh, sa gitna ng marami pong mga, mga giyera or sa gitna ng maraming mga kaguluhan, ay meron tayong kasiguruhan na ang ating Panginoon ay kasama po natin. Dito sa ating pong aral na makikita dyan sa, sa mga talatang ating binasa, ay yung mga pastol na nasa, nasa parang nagbabantay ng kanilang mga tupa, no, ay uh, hindi, nung sila'y nakakita or nakita nila yung anghel, hindi ho sila tumakbong paalis, no, at natakot na tuluyan, no, kundi sila ay uh, nakinig ng mensahe ng Panginoon, no, nag, mensahe ng, ng anghel sa kanila na galing sa Panginoon na mayroong isang tagapagligtas na isinilang ngayon doon sa bayan ng Bethlehem. So ang unang aral dyan, no, eh, matuto po tayong makinig. Matuto po tayong uh, magtiyaga na makinig at wag yung masyadong parang lagi tayo nagmamadali, no? Lalo na pagka tayo nag-aaral ng salita ng Panginoon, parang gusto na nating tapusin yung service o kaya gusto na nating tapusin itong binabasa natin o pinag-aaralan natin. Hindi. Katulad nung karakter ng mga pastol na mensahero dyan, no? Makikita na po natin, sila'y matyagang nakikinig sa mensahe ng Panginoon. Pangalawa, makikita natin yung mga puso ng uh, mga mensahero na ito, ng mga pastol na ito, ay bukas ang kanilang mga puso sa pagsampalataya sa kanilang narinig. No, nung narinig nila yung uh, yung uh, mabuting balita, no, mula sa anghel, no, na galing sa Panginoon, eh yung mga puso nila natuwa, no, at uh, nagbigay daan upang ang kanilang mga puso ay sumampalataya doon sa kanilang narinig na mabuting balita. Ang sabi po diyan sa talata fifteen, no, nang makaalis na ang mga anghel pabalik sa langit, ang mga pastol ay nag-usap-usap. Yan. So, nag-usap-usap po sila, nagmamarites po sila, no? <laughs> Hindi po, joke lang. So, pero makikita po natin na nag-usap sila pagka, pagka alis ng anghel, no? Pagbalik sa langit, sabi dito sa ating pong binabasa, ay nag-usap-usap sila. Ano po yung pinag-uusapan nila? Sabi niya, sabi nila, tayo na sa Bethlehem. Tingnan natin ang pangyayaring ito na ibinalita sa atin ng Panginoon. Okay, sa verse sixteen, sabi ganoon, sila'y nagmamadali, silang, silang pumaroon at natagpuan nila sina Maria at Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. So, ang aral po ay kailangan po nating tingnan, no? Kapag ho tayo nakakapakinig ng mabuting balita ng Panginoon, ang puso ba natin ay nagbubukas o nagsasara? Lalo na pagdating sa mga correction o yung pagdidisiplina sa atin.
Minsan pagka-disiplina na yung pinag-uusapan natin, no, ay sinasara natin yung puso natin. Pero dito makikita natin yung mga pastol na mensahero ng Diyos, no, ay bukas na bukas upang pagtiwalaan nila yung sinabi ng, ng Panginoon sa pamamagitan ng anghel. Okay? So yun po yung ating pong pangalawa, bukas ang puso po natin para sa pagsampalataya at pagtitiwala sa ating Panginoon. Pangatlo po, makikita po natin yung, uh, yung kanilang tapang. Sabi diyan, yung mga mensahero na ginamit ng Panginoon, yung mga, mga shepherd, yung mga pastol na yan, no? Sabi doon, buong tapang na ibinahagi ang kanilang natanggap na mabuting balita. They are bold enough to share the good news doon po sa kanilang uh, komunidad at doon sa kanyang, kanila pong mga kasama, mga shepherd din. Ang sabi diyan sa verse seventeen, sinalaysay ng mga pastol ang sinabi ng anghel tungkol sa sanggol. Namangha ang lahat ng nakarinig sa sinabi ng mga pastol. Yan, ibig sabihin eh, hindi ho sila nahiya dun sa uh, mabuting balita na ipinahayag ng mga anghel tungkol sa ating Panginoong Jesucristo, sa kanyang pagsilang at sa kanila pong na-witness, natagpuan nila yung sabsaban na kung saan ay nandoon ang Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari, ang ating Panginoong Hesukristo. Pang-apat na aral po, makikita po natin dyan ay yung buo nilang pagpakum-, pagpapakumbaba na sumamba sa Diyos at maglingkod sa Diyos. Yan. So, tayo po, no, ay tinawag din ng Panginoon, hindi lamang para maligtas tayo, kundi tayo ay patuloy na magbigay ng pag, pagbibigay ng paggalang, pagrespeto, at pagsamba sa Diyos na mayroong kababaang loob, nang wala tayong uh, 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 pinagmamalaki, no? Sa totoo lang, wala ho tayong pwedeng ipagmalaki sa Panginoon, kundi tayo'y dapat na magpasalamat, magpakumbaba, dahil kahit na tayo mga ordinaryong tao, pinili tayo ng Panginoon kagaya ng mga, mga pastol. Sila yung mga ordinaryong manggagawa doon sa field, no? Pero sila ay pinili ng Diyos para sila ang unang mga mensahero ng mabuting balita ng pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi po diyan sa verse nineteen, no? Tinandaan ni Maria ang mga bagay na ito at ito'y kanyang pinagbulay-bulayan. Sa verse twenty, tingnan po natin. Umalis, umalis ang mga pastol na nagpupuri sa Diyos at nagpapahayag ng kanyang kadakilaan dahil sa lahat ng narinig nila at nakita ayon sa sinabi ng kanilang, kanila ng anghel. Yan.
Kayo po, what about you? Pagka ho kayo ay uh, uh, nakatanggap ng mabuting balita na ganito, tayo ba ay uh, merong mga, uh, mga pagkakataon na nakarinig tayo ng mabuting balita na isinantabi lang natin o sina- sa atin lang, o nag-iisip tayo, Lord, bakit ako? Pwede naman yung iba na lang, hindi na, wag na lang ako. Basta ako, tanggapin ko lang yung, yung buhay na walang hanggan, okay na ako. Pero yung gamitin mo pa ako sa, sa iba, ako pa yung magsalita sa iba, at ako ay uh, marami pa akong uh, uh, gagawin para sa inyo, eh, yun na lang po mga, mga taong uh, magagaling. Kasi ako ay ordinaryong tao lang. Pero alam nyo, ang sabi po sa unang Korinto, no? one twenty-six at hanggang trenta y uno sabi diyan, mga kapatid, alalahanin niyo ang inyong katayuan nung kayo'y tawagin ng Diyos. Yan, alalahanin niyo daw, ano ba yung katayuan niyo nung, nung kayo'y tawagin ng Diyos? Okay? Ilan lamang sa inyo ang matatawag na marunong sa mundong ito, no? Yung sinasabi diyan. At makapangyarihan at maharlika sa paningin ng tao dito sa mundo. Verse twenty-seven, subalit pinili ng Diyos ang mga naturingang hangal sa sanlibutan upang hiyain ang marurunong, at pinili niya ang mga natur- naturingang mahihina upang hiyain ang malalakas. Pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, mga hampas lupa at mga mahihina sa sanlibutang ito upang ipawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Kaya't walang sino mang makapagmamalaki sa harap ng Diyos, sa kanyang, sa kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil sa pakikipag-isa ninyo kay Kristo Jesus na siyang ginawang karunungan natin. Sa mama-, sa magitan din niya, tayo itinuring na matuwid, ginawang banal at iniligtas ng Diyos. Kaya nga, tulad ng nasusulat, ang sino mang nais magmalaki, ang ipagmalaki niya, niya ay ang ginawa ng Panginoon. Kita niyo po, tayong mga, mga sinasabi nating simpleng tao, mga walang, uh, parang tingin natin, walang kabuluhan tayo, parang onti lang ang ambag natin sa mundo, no? Eh, ang Diyos ang pumili po sa atin. No? Una, pinili tayo ng Diyos upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo Jesus at tayo'y gawing, uh, gawing matuwid ng Panginoon upang tayo maging marapat sa Kanya. Kaya sabi diyan, ano, eh, pinipili ng Panginoon yung mga hangal sa mundong ito upang ipahiya yung mga, yung mga sinasabing mga merong mga may alam, okay? Kaya hindi importante sa Panginoon kung marami kang alam o wala. Pero sa ating Panginoon, siya ang magbibigay sa atin ng kaalaman. Ang sabi, ang sino mang gustong magmalaki, ay ang pagmalaki niya ay yung ginawa ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Meron bang ginawa ang Panginoon sa buhay mo? Kahit na ikaw ay ordinaryo o simpleng tao, o sa tingin mo parang wala ka namang ambag, pero ikaw bilang ordinaryo ay tinawag ng Diyos upang gawin ang extraordinary para sa Kanya. Amen? Kaya huwag mong titingnan ang iyong sarili na mababa sapagkat ang Diyos ang pumili sa bawat isa sa atin. Amen? So, sa ating pong napag-aralan, sa ating pakikinig, tandaan natin ano ba ang ating uh, uh, karakter pag tayo nakikinig o ano ba yung katangian natin. Tayo ba'y nagmamadali o nagtsatsaga tayong makinig sa salita ng Panginoon? At sa habang tayo'y nakikinig ba, tayo ba ay sumasampalataya? Nagbubukas ba yung puso natin upang tayo ay patuloy na lumago sa ating pananampalataya? O sabi ko nga kanina, pagka medyo parang nasasaktan ka, eh, sinasarado mo yung puso mo. At ganun din sa ating pong pananampalataya na ating pong nararanasan, Panginoon, ito ba ay binabahagi natin na merong katapangan o nahihiya tayo? Are we sharing the good news with boldness or, or with timidity? Yan. At ganun din, yung ating pagbabahagi ng mabuting balita, dahil yan po ay nagbibigay ng pagbabago sa buhay natin, no? As we share the word, no, kailangan makita din po yung transformation natin. Yan ba ay nagbibigay ng tunay na kaluwalhatian at pagsamba sa ating Panginoon? Meron man tayong natatanggap na pagbabago sa buhay natin, so patuloy po tayong magpakumbaba sa ating Panginoon bilang ating pag, uh, pagpapasakop at pagsamba sa ating Panginoon. Huwag po tayong magmalaki dahil wala ho tayong pwedeng ipagmalaki sa Diyos sapagkat ang lahat ng bagay ay nagmumula sa Kanya. As we continue to worship God, no, lagi nating tatandaan, pag tayo sumasamba sa Panginoon, lagi tayong lumapit sa Kanya na mayroong kababaang loob. Sapagkat ang sabi ng Panginoon, ang sino mang nagpapakumbaba, no, ay siyang itinataas ng Diyos. Ang sino man nagmamayabang ay ibinababa, ibinababa ng Panginoon. Amen. Nawa sa Kapaskuhan ito ay makita ninyo yung kahalagahan na tayo po ay tinawag ng Diyos bilang mga mensahero din ng mabuting balita ng ating Panginoon. Tayo po'y makinig, magtiyagang patuloy makinig Pagbukas ng puso para sa ating uh, paglago ng ating pananampalataya, at ang pananampalatayang iyan na buhay sa atin, no, ay, magsil- ay magbigay po sa atin ng katapangan upang maibahagi ang mabuting balitang ito, at yan ay magbibigay ng tunay na kaluwalhatian at pagsamba sa ating Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang ating pong pag-aaral. Muli sa ating pong pagkikita sa next episode ay uh, tayo po ay uh, magsama-sama po muli. Tayo po ay manalangin. Salamat, Ama, na sa Kapaskuhang ito, paalala mo sa amin, Panginoon, na ang unang mensahero mo, Panginoon, ay yung mga taong ordinaryo, Panginoon, yung mga simpleng tao na sa tingin namin, Panginoon, ay uh, uh, minsan parang napakababa nila, Panginoon. Pero ito yung mga taong pinili mo, Panginoon, upang uh, marinig una nila, Panginoon, ang mabuting balita na ang Panginoong Kristo ay dumating sa mundong ito upang kami ay iligtas. Salamat po, Panginoon, na patuloy mo rin pagpalain ang mga taong uh, patuloy na sumasampalataya sa iyo sa pamamagitan ng pagtanggap nila bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay. Salamat po sa regalo ng buhay na walang hanggan na iyong pinagkaloob po sa amin, Panginoon. Yan po ang pinakamainam na regalo na matatanggap po namin ngayong Kapaskuhan. Salamat o Diyos, sa iyo po namin binibigay ang lahat ng papuri at pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen, amen. Ito po si Pastor Dave Domingo ang nagsasabing, ang araw-araw na pag-aaral ng salita ng Diyos ay nagbubunga ng araw-araw na pagpapala ng ating Panginoon.
Naranasan.